Isa po etong si Senate President ngayon na si Senator Chiz Escudero sa mga bumoto para patalsikin si Senator De Lima sa pagiging Committee Chairman on Human Rights, Justice and Justice. Kasama sila, sino yung mga yan? Gatchalian, Villanueva, mga dating umalyado kay PNoy pero pumanig sa mga Dutae, kalaunan. Yon. Ano ba kasi ang nakita niyo kay, kay Dutae? Ano ba ang nakita niyo kay Digong? Ba't kayo nagkaganyan? Minsan, yung tipong naandyan na kayo eh, tuwid na ang inyong kaisipan. Meron na kayong credibility. Meron na kayong tuwid na prinsipyo bilang mga leader ng ating bansa. Pero bakit pumanig pa kayo sa mga katulad ni Digong? Tell that to those senators who ousted her. She likes or the likes of Sotto, Gatchalian, Poe, Binay, Angara, Tolentino at iba pa. Yun po ang mga bumoto. At ngayon nga, nag-iba na ang ihip na sa senator or Senate President na si Chiz Escudero. Kino-congratulate. Hmm, ano? Sa tingin ko, malaking pagkapahiya na itong mga ito. Ano ho? Pero yun nga, wala na namang kahiyan kasi ang mga ganitong klaseng politiko. Ano ho? Uh, madalas ay tinitimbang nila kung sino yung pwede nilang sandalan. Kahit, Diyos ko, kung tutuusin, Senate President ka na, hindi ka na dapat nagsasubmit sa kung sino mang higher leader sa'yo, katulad ng Presidente at Vice President. At lalo-lalo na sa isang katulad ni Duterte sana. 'Di ba? Anyway, eto yon. Senate President Chiz Escudero congratulates former Senator De Lima on finally receiving justice, commending her for confronting her accusers directly and maintaining her belief in the rule of law. Sana noon pa daw nagsalita itong si Chiz Escudero noong mga panahon na walang masyadong uh, nagsastand for Senator De Lima. Hmm, ayan. Pahiya. Pahiya ngayon. Sana kung may kahiyan pa ang mga katulad nila. As a fellow Bicolano, ayan, nga naman mga Bicolano kayo, pero ganyan. Hindi rin ata sinuportahan nato si si Attorney Leni Robredo. Ano? Escudero expressed pride in De Lima's resilience and unwavering faith in God or in both God and the truth. Yun lang, talaga. Sana kahit papano gayahin nyo. Sana kahit papano may makuha kayong ten percent sa mga papuring ito na talagang naaayon para kay Senator De Lima. Sana meron din kayo niyan. Okay, Escudero also hopes that she will consider running for the Senate again.
that she will consider, saying that she deserves to be part of it. Talaga, mas deserve po ng isang Senator De Lima ang Senate seat at kung naandyan na siya, Diyos ko po, sigurado kakabahan na naman etong mga ito. Marami dyan ang kakabahan sigurado, yung mga panig kay Digong. Hmm, dahil, abay kahit, kahit papaano, hindi pa rin makakalimutan ni Senator De Lima kung ano po yung ginawa niyong mga senador nung siya pa ay chairman ng, uh, ng kanyang hinahawakang committee nga ng Human Rights Justice. Yun. So, good luck. Ano kayang mangyayari? Sigurado tayo ah, katulad ng madalas kong sabihin, pasikat ang araw sa isang Senator De Lima, palubog kay Digong. Napakaganda ng hinaharap. Napakaganda ng, ng sabi nga ni, may pahayag si Senator Trillanes eh, na kuno ay, anong sabi niya? Eto na, yung next chapter ni Senator De Lima. At etong chapter na ito ay for betterment. Mas magandang chapter ng buhay niya dahil nalagpasan na niya yung hindi magandang chapter. Totoo yan. Pag kayo po ay sumadsad na sa pinakamababang punto o point ng ating buhay, yun na yun. Um, naging matapang ka na doon. Talagang tatapang ka dyan. At ang mangyayari, wala na kayong choice kundi paakyat na kayo. Habang ang iba naman, katulad ni Digong, ay pabagsak. Good luck.